Hello guys! Good morning! Good morning! Good afternoon everyone! Ayan, at good evening na rin kahit saang panig man ng mundo. Hello, hello guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa Hong Kong Flower Show 2025. Kung makikita nyo guys, pagka hindi siya talaga Sunday, Saturday, kukunti lang yung tao. So ayan guys, oh, makikita nyo ang paligid. Kukunti lang talaga guys ang pumapasok. Ayan, walang katao-tao. Ayan, i-compare mo kung Sunday guys, sobra talaga yung dami ng tao. Kaya, ayun oh, see? Makikita nyo, kunti talaga guys. Kaya, ang laki ng ano talaga guys, bawas pagka pumunta ka ng Sunday. Lalo na ngayon paparating na Sunday guys, kasi last day ng flower show. So, wala ka talaga guys maaanuhan ngayong Sunday dahil hindi ka makakapagpa-picture ng bongga kasi nga gawa ng sobrang dami ng tao. So, ayan guys, oh, kung makikita nyo, tingnan nyo naman guys, kunting-kunti lang talaga ang tao ngayon dito, oh. O, diba? Kakunti nga talaga.
怎麼會？嗱，呢啲都有啊。
哎呀，係喎，幾得意喎。
萬盛風鈴，紅燈籠。
哇！煙花都好多
佢個紅燈籠真係似燈籠。
今日睇新聞話咩日本啲咩花？
煙花。
Sayang naman yung 40,000. Kaya lang medyo
Para ano. Ayan guys, oh, na sobrang ganda. Ayan. Ayan mo, oh. Si Lola. Si Lolo ang aking model. Ay, wow. Ayan guys, kung makikita nyo, sobrang ganda. Last time guys, hindi ko talaga to guys napasok kasi sobrang dami ng tao guys. Wala ka talagang chance na pumasok dito. So ayan, ngayon, pasukin natin ito guys. Ang napakagandang flowers na ito. So ayan, kung makikita nyo, sobrang ganda guys. Correctional services yung nag-ano nito guys, sa kanila to boat. So ayan, napakaganda talaga guys. Ayan, so pasukin din natin ito guys dahil last time, hindi rin natin ito napasok ng bonggang-bongga. So ayan, pasukin natin ngayon. Oh, di ba ang gaganda? Pero yung mga flowers ay nagfe-fade na kasi hindi siya guys, ano, nakailang araw na eh. Oh, ayan, makikita nyo. Sobrang dami na mga tao din yan. Pero hindi katulad nung Sunday na sobrang dami.